Ayan, umuulan na naman po. Malamig na naman ang panahon. Ayan, umuulan. At eto po si Arp namin. Natutulog na naman sa ilalim. Ang kanyang paboritong pwesto, yung ilalim. Hmm. Ang aming si Arp. Hindi naman siya mababasa dito kasi may trapal. Dito yung kanyang inuman. Napunta siya dito pag-iinom. Ayan, si Arp. Ang sama ang panahon, naulan. Yan po, oh. Lak oh, lakas ng ulan. Tulog na tulog si Arp dahil malamig. Ito ang paborito ni Arp, malamig na panahon. Ito naman po yung aming likuran. Nandito po ang aming chowchow at ang aming husky puppies. Ayan, safe na safe naman sila, hindi mababasa. Ah, yan ang makukulit nating chowchow. Kababaksin lang po nito ngayon. Safe naman sila kasi sasakyan naman na kanilang sinakyan. Kotse ang sinakyan nila. Ito ang aming si Chelsea, lagas na ang balahibo. Papalit na uli siya ng balahibo. Ito naman, si Mami Summer namin, tulog. Ay, may naakyat na naman, may makulit na namang umaakyat. O, ayan o, tingnan niyo po. Ayan, may makulit na namang umaakyat. Ang iba na may tulog na tulog. O, ayan. Bubuksan ko yung pinto. Ang mga ito magigising. Ayan, binuksan ko ang pinto nila. <laughs> Yun, nagbango na na. Huwag kayong tatalon, ha. Hmm, tulog kayo. Ito yung makulit eh. Gusto lagi pumunta sa kanyang mami. Ito, ito. Ito yung makulit na lagi pumunta, gustong pumunta sa kanyang mami. Oh. Ah, malakas. Matulog na kayo at malamig. Masarap matulog. O, naulan. Oh, basa ang lupa. Oh. Hmm, lalamig ang ano. Oh, baka mahulog. Ay, sasara ko na. Sasara ko na at baka mahulog. Oh, basang-basa na dito. Ayan, ang aming palibot. Basang-basa na yan. Yan, may uh, ang tubig ay naagos. Ay, pat, ang inyong electric fan ay hindi na bukas. Ganang malamig. Oh, si Summer, nakahiga. Natutulog si Summer. Ay, ay, nagbabardagulan pa yung dalawang yon. Ah, tulog na kayo at masarap matulog, malamig. Hmm. Yan ang aming area. Hindi naman sila nababasa. Kahit naulan. Ayan.
Ito. Pag, ito pagpasok ng pinto. Ito naman ang aming loob ng bahay. Yan ang mga baby baby shih tzu naman. Yung mga bagong ligo si KitKat. Kahit, kahit umulan, bagong ligo yan. Ayan si Recess. Si Milka kumakain. Nasaan kaya si Mami Hershey? Ayun po si Mami Hershey namin. Hmm. Si Daddy Almond lagi po naka, nandiyan siya sa loob kasi may hit kaming dog. Yan, may hit kaming dog ngayon. May... Si KitKat, hit po yan. Yung kaka-baby po si KitKat. Pero si Mami Hershey ay hindi namin inaalaw na magka-baby dog ngayon.